Hi! Kain tayo ngayon ng tanghalian. Saging. Thank you, Jefford, for this. Meron tayong kinilaw na isda.
Dad!
Mm. Mm. Kamusta kayo, guys? Ikukwento ko sa inyo kung paano ko nakuha tong farm na to. Ito yung farm namin. Ito, ito yung may aso. Ito yung farm namin. Yung bahay namin dati, ito sa harap. Diyan. Yung bahay na yan. Pero binili na yan ng foreigner. Ng Amerikano. May zon? Pala ko tubig, be. Ay, Coke na lang, Coke. Tapos, dati when I was five, six years old, dito sa harap ng bahay namin, may mga bermuda dyan, tapos higa-higa ako dyan. Tapos lagi ko lang sinasabi na itong kaharap namin yung farm. Sabi ko, one day magiging ano ko yan, resort ko yan. Sabi ko lang ganun, sana may resort ako one day, tapos yan yung harap ng lupa. Yung palayan na yan, yun yung magiging akin. Wait lang guys ha. May nilagay pa ako sa ilong ko na ta- gamot ointment kasi nasugat sa kakakuskus, nasugat. Pipino from the farm. Sabi ko lang, yan. Maging akin yan. Kasi maliligo ako sa ilog dito. Kaharap ko tong palayan. So kung sana, akin lang yung lupa na yun, gagawin ko ng resort pagdating ng araw. Pero hindi ko seryoso. Kumbaga, charot-charot lang yun. Bulong sa hangin lang. Kain! Ganun. Tapos, nung nag-artista na ako, nakaipon ako, nag-Japan ako, nakaipon ako. Tapos nag-P B B ako, Pinoy Big Brother. Ayun kay Gifford, nakaipon ako. Paglabas ko ng P B B, nung nabash ako ng bonggang-bongga, nung gusto ko na umuwi ng probinsya, kasi parang natakot na ako, na-trauma ako sa pagbabash sa akin sa P B B.
Takot na akong kumuha ng mga racket, baka batuhin ako sa stage, mga hosting. Takot na akong humarap sa mga cameraman at sa mga staff ng T V or lalo sa A B S kasi feeling ko ang tingin nila sa akin masamang tao, chismosa, walang ginawang tama sa P B B. So I decided na umuwi ng probinsya. Pagdating dito, si Jigjag sinabi sa akin na itong lupa na pinapangarap ko, binibenta daw ng tita niya. Kasi may-ari nito tita niya, kapatid ni Jigjag, kapatid ng mama ni Jigjag. So yun. Nung nalaman ko talaga, binayaran ko kaagad, binili ko kaagad. Later did I know, ay, nahulog. Nung nakuha ko yung titulo ng lupa, nakapangalan pala sa lolo ko sa tuhod. Baga lolo sa ng papa ko, magulang ng lola ko, magulang ni Nanay Consing. Itong lupa pala na to, dito pala nakatira sila ni Papa dati nung bata pa sila. Kasi mama ko naman doon sila sa kabilang bukid. Tapos sila magjowa dati kasi. Kapitbahay lang sila dito sa palayan. So yun. Pag na-realize ko yung mga bagay-bagay ngayon, kaya nung nakuha ko yung lupa na to, umiiyak lola ko kasi sa tatay pala niya tong, sa magulang niya pala tong lupa, tapos nakuha ko. So parang ako yung nagmana ng lupa na to. Pero literal, technically, binili ko siya. Kasi, so ang sarap lang sa feeling na nakuha ko siya. Na hindi ko akalain na pinangarap ko lang siya dati. Parang manifestation, no? Parang pinil, pinalangin ko siya dati, pero hin-, hiniling ko siya dati, pero hindi ko pinagsikapan. At hindi yan ang goal ko. Kumbaga, as time goes by, nag-ipon na ako, nagsikap ako. Not knowing na mabibili ko pala yung gusto kong bilhin dati. Di ba meron talagang pangarap mo, tas gan-, gusto ko maging doktor, kaya nag-aral ka talaga ng medisina para maging doktor ka. Gusto mo maka, gusto ko mo makabili ng sasakyan, kaya nagtrabaho ka talaga kasi may gusto kang bilhin ng sasakyan. Ito naman, gusto ko lang na magkaroon ng resort na ganito at sana ito yon. Pero hindi ko siya pinagtrabahuan para mabili ko to kasi nagtrabaho naman ako para sa pamilya ko, sa future ko, sa buhay ko, na maging artista, kumita, mapakain pamilya ko. Pero hindi ako nagtrabaho kasi bibilhin ko yan kasi never naman sa isip ko ma-, maiisip na mangyayari na ibibenta yan sa akin. So yun. Minsan may mga bagay na ginusto mo pero Hindi mo na aakalain one day, matutupad pala. Yung ganun. Diba? Meron akong gustong-gusto, nagsikap talaga ako na ganito, ganyan para maabot ko pero hindi ko narating. Pero ito, hindi ko ito pinagsikapan na dahil yan ito yung goal ko. Binigay talaga siya ni Lord kasi para sa akin. So after P B B, pag uwi ko dito, tinapos ko yung pangarap ko maging artista. Tinigil ko na yung pag-artista. Kasi gusto ko na maging relax ang buhay. Simple, payapa. Itong ilog na to, dito ako lumaki. Itong ilog na to, dito kami kumukuha ng mga shell, bukway ang tawag. Inuulam namin araw-araw. Doon ngayon, dito rin pala ako babagsak. Yung farm na pinangarap ko, may mga, ay lupa na pinangarap ko, may mga ano, isda na ang dami, tilapia, may mga gulay na tanim. Nakakain kami anytime anong gusto namin, may mga hayop, mga manok, pabo. At the same time, relaxing na siya. At the same time, hindi ko naman talaga pinangarap to na maging open for public. Rest house talaga to na sarili ko. Kasi mga kubo na yun, mga ana-ana house na tinatawag. Pinagawa ko yan para sa mga bakla. Mga social climber, sabi ko. Dahil sobrang dami namin, bawat kubo, dalawang tao, dalawang bakla. Tapos pabonggahan ko na kami kung anong design, anong itsura ng mga ano nila, gaano kalinis, sino yung ganito. Ay, muntik na matapon. Hindi ko naman akalain na dudumugin sa dati. Dati yung pinagawa namin yung farmhouse na yan. Kami-kami lang. Wala pa yung na-develop, bahay lang. Ang sarap ng buhay namin, tahimik, paggabi. Tapos magdadala kami ng lalaki, mga lalaki hindi natatakot kasi walang makakita sa kanila, walang kakantsaw sa kanila kasi kami-kami lang. Tas
San, sana naman.
sobrang sarap ng buhay, tahimik.
San,
Tapos naging open siya for public. Ang dami ng tao.
So, pa J-Pod, no?
Ah. Ayun, nabulabog. Pero okay naman siya kasi kagaya nito. Mga ligo, konti lang guest. Hindi crowded. Dati crowded na crowded siya kasi libre pa, tsaka bago siya, tsaka trending lagi.
Ngayon, konti lang tao lalo na pag weekdays. Pero pag Saturday, ang dami talagang tao dito, naliligo. Baga yung iba, pabalik-balik na, nasanay na sila sa ilog, tsaka yung ambience. Kasi wala masyadong ganito dito sa probinsya eh. Ang daming resort dito sa tapat namin, pero siyempre yung entrance dito, twenty lang. Anliligo na. Ganon. So, yung pangarap ko dati, na maging rest house lang siya at sarili ko lang, papamilya and friends. At the same time, na-open na rin siya for public. Pero pag gabi, amin pa rin siya, yung rest house pa rin siya. Kasi kami lang yung tao. So, masarap lang sa feeling guys, no?
Parang pwede yung kapatid.
Kayo, may mga bagay ba kayo na hiniling lang dati, pero hindi nyo akalain na mapupunta rin sa inyo? Hindi ba meron ganun?
Ako dati, sabi ko, I want to be a ano, performer when I was in high school.
Pero, pinurso mo siya o hindi?
Hindi.
Tapos napunta ka talaga sa linya na yon.
Oo.
No. Ako magkaiba ka sa akin, kagaya niyan yung pag-aartista. Pangarap ko talaga mag-artista, kaya ginawa ko lahat, mag-audition sa lahat ng audition, sa lahat ng mga kaya kong puntahan. Kasi gusto kong mama, mapamanifest yung showbiz, gusto kong mapasok. Kaya ginawa ko talaga ng paraan.
Sa akin kasi, di ba, waiter ako. O bakit ako napunta sa...
Mm. Mm.
Tapos, ang layo sa pinag-aralan ko ba na computer.
Mm.
Tapos, naging performer, di ba? Pero, ano kasi, yan yung dream job ko before.
Ang,
To entertain people.
ah, ako naman kasi, dati, kini-question ko si Lord, bakit ganito itsura ko?
Na, mm,
Tapos feeling ko hindi ako tanggap na magulang ko. Tapos parang feeling ko ampun ako.
mm,
Tapos ganito itsura ko, bakla na nga, pangit pa. Hindi ako nabibigyan ng chance, mabigyan ng pagkakataon na sumali sa mga school activities, mga ganito ganyan, buwan ng wika, gusto ko sumali ng mga contest-contest.
mm.
Hindi ako mabigyan kasi wala akong itsura, hindi ako maganda, hindi ako matalino.
Pero nung kumikita ako ng dahil sa ganitong mukha, naging artista ako dahil sa ganitong mukha. Dati kinu-question ko si Lord, bakit ganito itsura ko? Pero ngayon, I'm proud to say na Lord, thank you so much, ganito mukha ko.
Dagdagan mo pa. <chuckles>
Sirain mo pa. <laughs> Charot lang. Kasi kung hindi naging ganito itsura ko, malamang, hindi niyo ako makikilala. That's why there's always a purpose bakit ganito itsura mo. Bakit nangyari sa'yo to.
Yeah.
Kahit may mga bagay na dumarating sa'yo, always see the beauty in it. Wow. That's why nagpatato ako ng everything happens for a reason. Kasi lahat ng bagay may dahilan. Lahat ng nangyayari sa ba- buhay natin, may dahilan. Meron nga sinabi si Jodi Santa Maria sa interview kay Boy Abunda. Pag may dumating na mga good things sa'yo, treasure it. Kasi di natin alam kung hanggang kailan yung mga dumarating na mga blessings sa akin, sa atin. Pero pag may dumating na pagsubok sa atin, may dumating na mga obstacles, negative things sa buhay natin, accept it. Kasi lahat yan may hangganan, lilipas din yan. Merong solusyon, matatapos din yan. Huwag mong iwasan yung mga bagay na mga dumarating na mga pagsubok. Because hindi yan mawawala, babalik at babalik sa'yo yan. Hindi yan matatapos hanggat iniiwasan mo. Accept it, then labanan mo, then after that, you will move on. Well, ganun lang siguro kadali magsalita sa side ko. Kasi, nandito na ako eh.
Nandyan ka na.
Ito na lang yung mga realization ko nga, oo nga no. Dati I keep on questioning God. Dati ang dami kong hinaing sa Kanya. Dumating sa point na mga two thousand twelve, two thousand thirteen, nung nahuli ako, nakulong ako sa immigration, sa N A I A. Yung sukong-suko na ako, ayaw ko na magpakain sa pamilya ko, pero sa akin sila umaasa. Yung hiniling ko talaga kay Lord, Lord, sana, kung hindi ma ako mamatay bukas, sana magka-amnesia ako. Yung tipo makalimutan ko na meron akong obligasyon na pamilya. Kasi feeling ko hirap na hirap na ako. Isipin nyo, pinapadala, sahod ko dati, two thousand lang, pinapadala ko yung one thousand sa kanila. Yung five hundred, pinagkakasya ko sa isang buwan. Tapos yung five hundred, iniipon ko para in case magipit ako magkulang or magipit ng pamilya ko magkulang, meron akong mapadalang five hundred. But that was two thousand eight, two thousand nine, two thousand ten, two thousand eleven, two thousand twelve.
Ligo.
Sobrang hirap ng buhay. Nahuli pa ako. Kasi human trafficking ako dati, di ba? Trabaho ko sa isang illegal na agency.
Hindi ko inuuna ang sarili ko dati. Nakatikim ako ng lalaki, twenty-one years old ako. Hindi ko inuna yung mga bisyo-bisyo, yung mga lalaki, yung mga pangangailangan kasi inuna ko yung needs ng pamilya ko. Inuna ko yung pangarap ko. Kaya na kapag nakapasok ako sa comedy tapos nakapunta ako ng Japan, hindi ako namili ng ganito, hindi ako gumastos ng ganito. Inipon ko lahat ng pera ko para one day, sabi ko, hindi na ako babalik sa comedy bar na yung tipong gabi-gabi kailangan ko mag-makeup, kailangan ko nakatakong ng alas otso ng gabi hanggang alas dos na madaling araw. Biyahe ng ganito, gimmick ng ganito, inom ng ganito para kumita, entertain sa customer para kumita. Nag-ipon ako para, hindi para iwasan dahil ayaw ko na kinamumuhian ko yung comedy bar, but nakakapagod maging entertainer, guys. Nakakapagod yung magtatrabaho ka ngayon para may pangkain ka bukas. Nakakapagod. Kaya ginawa ko talaga, nag-ipon ako para in case wala akong trabaho ngayon or sunod na araw, meron pa rin akong makain. Kumbaga nag-imbak ako para pagdating ng tag-ulan, emergency, taggutom, meron ako. Kaya minsan naiinis ako, naiinggit ako dun sa mga taong pag kumita ngayon, gastos kaagad. Tapos kinabukasan, trabaho na naman para kumita, ay may magastos na naman. Ako hindi eh. Trabaho ngayon, ipon ngayon. Trabaho ngayon, ipon ngayon. Yung pansariling gastos, hindi ko inuuna. Kaya kung ano ang meron ako ngayon, ito yung mga sacrifices ko dati na hindi ko na-enjoy ang buhay ko. Kasi puro ako trabaho. Hindi ko na-enjoy yung pagka dalaga ko. Charot lang. Yung ginagawa ng iba, na inom dito, inom doon, gimmick doon, gimmick dito. Ako hindi. Grabe, babad sa trabaho. Construction dito, hakot dito ng mga kahoy, ganyan, ganyan. Gawa ng mga kahon ng kamatis, pagdating na Manila, benta ng, ng mais, trabaho sa burger, lahat na pinasok na, nagsalon, nag-human trafficking. Hindi ko na-enjoy yung buhay ko na pagala-gala, ganyan. Nakagala man ako dahil libre, ganun. Sinasama ako ng mga amo ko.
Kaya ngayon, it pays talaga. The hard work will, it pays the, all the hard work. Ah, be? All my hard work pays, ha? This is my fruit of labor. I'm, natapos na ako. Salamat for watching. Sana wala kayo natutunan. So sa buhay ko ngayon, I think I have everything na. Masabi kong successful ako kasi kontento ako at happy ako sa buhay ko ngayon. Napapakain ko pamilya ko, nabibili ko yung gusto ko, natulungan ko yung mga kaibigan ko, may napapasaya ako mga ibang tao. Kaya kailangan ko lang talaga ngayon, lalaki.
Huy.
<laughs> So yan. Cheers. I think I deserve a toast.
Huh? Kasi katos nimo.
Toast! Ah.
Flight and driver.
Thank you, Lord. Thank you for watching.